Oh, habang nag-unbox si Boss Ricky ng kanyang spider helmet.
Thank you, Boss Noel, ha.
Andito tayo sa Tabaco, Albay. Woo!
Thank you sa pasalubong.
<laughs> Tabak Festival, June 15 to 25. Abot! Ayun oh! Good morning!
Good morning, everyone.
Nandito kami sa Tabaco ni Boss Ricky. Sasali kami sa Mayon 360. Abangan nyo kami bukas. Oh, sa Sunday pala. Friday pa lang.
Sunday, Sunday.
Oh, sa Sunday. Yan.
Oh, ganda, oh. Yun, oh. Thank you, ah.
Lagay mo muna yan doon sa, ano, sa kahon. Balik mo muna yan doon sa kahon, oh.
Dami. Thank you, boss.
Parang hindi, yung isa, ano yan. Bigay ng Paddy's Point. Yung t-shirt dyan, oh, galing sa Paddy's Point. Yan, spider din yan.
Ganda, ganda.
<laughs> Suot mo na yung helmet mo. Ayan, ayan, ayan. Ano yan, tube mask.
Mas na, ganda, oh.
Spider. Yan, yan. Oh, diba?
Ganda, ganda. <laughs>
Bagay na bagay sa kulay ng buhok.
Ay. Yun, oh, ganda, oh.
Nandito kami sa Tabaco Municipal Hall. 2 years ago nung unang Mayon 360.
Oh, sakto, sakto, boss.
Sakto ba?
Sakto.
Ganda oh.
Oh, sakto, oh.
Ganda helmet.
Thank you sa Spider, ah, Boss Noel.
<laughs> Ganda ng helmet oh.
Ganda, oh.
<laughs> Punta kami sa bahay ni Boss Ricky. Be breakfast. Pag diniretso mo yan, Mayon Skyline. Sa kaliwa, papuntang Ligao. At sa bayan. Oh, dito pala ang daan namin sa kaliwa. Alright. Time check, 7:30, Friday. Advance tayo ng 2 araw bago magsimula ang Mayon 360. Abangan nyo kami ng Team Apple kasama si Boss Ricky.
Boss Ricky nga pala, nakakasama ko to, ano, 2012 to 2015, no? Mga long rides natin, siya ang kabady ko noon.
Oo, boss.
Nung hindi pa kami nagkakakilala ng mga ng Team Apple.
2000.
At medyo naging busy sa negosyo to si Boss Ricky, kaya nahinto rin sa Cara Rides. Nagpayaman. Kanina, nung papunta kami, kitang-kita yung kagandahan ng Mayon. Ngayon natatakpan ng ulap oh.
Ayaw magpakita eh.
Tayo magpakita na naman. Hindi ko naman siya makunan kasi nasa bus lang ako kanina eh. Inabot 14 hours yung biyahe ko. Umalis ng Manila, 4:30. Dumating kami, mga alas 5, alas 5 pala, sorry. Dumating kami rito, pasado alas 7 na. Kaya't sinundo nga ako ni Ricky.
Sarap mag-bike.
Talagang masarap mag-bike. Lalo na pag naka-spider helmet ka. Dala natin si Revolt. Yun.
Umuusok pa.
Nabawas-bawasan yung ulap. <laughs> Yun. Kompleto. Buong buo. Yun o. Yun o.
Ganda ng Mayon, oh.
San Vicente Beach.
Oo, oh, pagdunga mo pala na.
Woo! Nakakatikim na naman ng sariwang hangin. Puro trabaho. Si Boss Ricky, puro negosyo sa Manila. Umuwi, lumuwas ng Tabaco Albay para sumali sa Mayon 360. Ang ganda ng Albay! Oh, hindi ko alam kung ano yung bundok dun sa kaliwa. Nababalutan ng ulap eh. Maulan, buti na lang Lagay ako ng palodo kahit sa likuran. Kasi sa Manila, tuyong-tuyo eh.
Ha?
Sa Manila, tuyong-tuyo. Buti na lang naglagay ako ng tapalodo sa likod. Ayun siya oh. Abangan ko na sa comment section kung anong bundok yan. Yun, si Brownie. Sumalubong. Magandang umaga po. <laughs> Oh. Ito na ba yung mga anak mo?
Oo.
<laughs> Ganda. Oh. Oh yan, isa daw dyan. Iluluto namin. Ah, Brownie.
Oh, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Two? Oh, anak ni Boss Ricky, bunso. Pasyal mo ako doon sa babuyan. Metro, mga anak ng July. Oh. Eh, dito meron nang nanganak. Papadede na. Ayan o, dede na. Dede na. Hindi, hindi.
Ito yung dating kulungan namin, lagi.
Tatay. Asan tatay niyan? Ito panganay?
Hindi, anak na kapatid ko.
Ah.
Pamangkin ko.
Ito yung sariwang pili, oh. Babanlian mo muna. Ibababad muna sa kumukulong tubig.
Hanggang sa lumambot.
Gano'ng katagal yan?
Hanggang sa lumambot, boss. Hanggang sa lumambot.
Bago hanggang sa lumambot. At pag malambot na, babalatan na lang.
Babanlian. Matatanggalin muna yung mainit. Babanlian.
Okay.
Yun na yun.
Yun na yun. Tapos ito yung inalmusal natin. Ginataang gabi. Yun yung original na gabi, no?
Sarap, oh.
Iba pa yung gabi dun sa palengke natin sa Maynila.
Iba.
Oo. Tama, tama. Ang pangalan niyan si Bunso?
Kylie.
Kylie. Yun yung dalawa. Oh. Yan, kasi kadalasan pagkakakain ako ng pili, yung mga minatamis na eh, no? Yung nabibiling oh.
Yung ano yun, yung ilog, kung tawagin, ilog.
Oo. Ngayon lang makakita ng binabalatang sariwang pili.
Ito yung balat. Masarap to. Tatanggalin mo lang to. Pwede na ulam sa kanin, boss.
Yan, inuulam sa kanin yan.
Oo, pwede na.
Bakit yung mga nabibili matigas na minatamis?
Yung candy, yung candy. Ito yung balat.
Yan? Yan mismo, kinakain yan?
Oo, boss. Ganito yan. Sasawsaw mo gano'n, no?
Ganun pala yan. Oo nga no.
Subukan mo, boss.
Eh ano to? Ito, ano to? Ito ang nakikita ko eh.
Yung loob nito, yung ginagawang candy.
Ayun. <laughs>
Sarap. Ikaw naman. <laughs>
Di ko alam yun ah. Oh, ako naman. Ayan, tapat mo lang. Ayan, ako naman, ako naman.
Yan, yan. O, ganyan, oh.
Mahirap yung aanga-anga eh.
Alisin mo yung balat.
Ayusin natin yung balat.
Yan.
Okay, balat pa. Ayan.
Alisin mo yung matigas.
Tapos, alisin yung nakatago sa loob.
Oo. Oo, yan. Alisin mo yan.
Ito yung pinakakayamanan.
Oo. Ito.
Oh. Ito naman, dito.
Sausaw mo dito. Yan.
Sama natin dito.
Oo.
Oh.
Yan. Ano?
Ang sarap nga.
Oh, di ba? Pwede na ulam.
Hindi na ako tanga.
<laughs> Ito, hugas ng kamay.
<laughs>
Yan. Yan, diretso hugas ng kamay na.
Eh, tatanga-tanga talaga eh. Eh, kasi hindi lang alam namin pili eh.
Yung candy lang.
Yan yung nasa candy, yung laman pala nito yun.
Yung candy. Yung loob niyan.
Minamartilyo to, di ba?
Oo, oh, minamartilyo.
Eh, ba't pa natin mamartilyo niya? Masarap pala yung laman.
Mas masarap yung balat.
Okay, atikim tayo ng laman ng tunay na pili.
<laughs> Kahit ito lang paunin mo, di ba?
Joke lang.
Wala kang makainan, may puno na pili, mabubuhay ka na.
Na, tapos dito ka rin maghuhugas ng kamay, oh.
Oo, oh, dyan din. Dyan din.
Pwede na rin.
Diyan na yan eh.
Pwede din pala isabay sa kape.
Pwede eh. Kahit saan.
Ah, yun ulit.
Tinola, adobo sa gata, masarap na ito.
Oo.
Ayun yung papaya, oh, ayun oh. Pipinot na, pipinot na mamaya yun. Ayun oh, papaya oh.
May papaya.
Oh. Nyog.
May nyug.
Yan sa ilalim, maraming nyog.
Madaming nyug. Ito, dito, dito.
Yan sa ilalim.
Hindi, oh, madilim na nga lang. Diyan tayo magluluto. Ayun, at habang niluluto yung ating tinolang native na manok o adobong may gata, papunta kami ng Mayon Skyline ni Ricky. Headwind. Paahon na malupit. Na dahan-dahang humahagupit. Bale, pabalik eh, swabe naman. Yun ang reward. Tsaka mga view naman.
Break. Tingnan natin yung view.
Ganda ng view.
Eh.
Lalo pag nandun taas.
Oh, lalo na yung ahon. Talagang titigil ka. Oh. Ayan oh. Ah. <clears throat> Pahinga ko muna. Pahinga muna tayo. Hindi rin biro yung paakyat ng Mayon Skyline ha. Ah.
Bibiro talaga to.
Oh. Oh.
Bibiro, talagang ahon to lahat.
Oh.
Ano pa, mga 6 km pa.
Oo. Gagapangin na natin yan. Oh.
Size 5 nga lang padyak eh.
Ha?
Size 5 lang.
Oo.
Iba ang saging sa Maynila, mas masarap saging dito eh.
Saging muna tayo.
Hinog sa puno talaga to eh. Sa Maynila, iba lasa eh. Maynila pa po eh.
Ah, namasyal kayo.
Opo.
Kain tayo saging. Oh, grabe. Yeah.
Snack pa lang to.
Tunay na saging.
Ano, saging oh. Hinog sa puno.
Oo. Ah.
Hangin muna tayo.
Oo.
Kapag na ito lahat. Sarap dito oh.
Yun oh.
Oh, di ba?
Ah.
Grabe hangin yan oh.
Wow. Oh. Ano ba yan? Yun, yung kulay blue na bubungan na yun. Doon tayo titigil. Ito na yung the end ng ating inakyat. Ang Mayon Planetarium. Oh.
Picture natin dito.
Ah.
Picture natin.
Oo. Solid naman yung pagkakatakip ng ulap oh.
Yan oh.
Oo.
Tatago. Ayaw magpakita yung Mayon eh.
Patago eh.
Daya eh.
Mandaraya si Mayon.
Nandiyan pa natin, kaya pa tayo ng Maynila.
Ayaw magpakita.
Nag-uulan tayo eh. Maganda kung wala yung...
Tayo papawis na, magpatuyo ng pawis.
Yung tabako.
Ah, ang view deck. Pero yun.
Mamaya sa bukana, may avocado ron, kakainin natin muna.
Saan?
Pagbaba, ng konti.
Oh.
Diyan lang, kain tayo avocado.
Meron? May nakita ka?
Meron, hinog sa puno.
Talaga?
Oo.
Sige.
Masarap yun.
Kanina yung masarap na masarap na saging na natikman ko sa buong buhay ko.
<laughs> Yan naman, avocado, hinog sa puno.
Oo.
Ang tagal nga ng oras eh. Alas 12 pa lang pasado eh.
Oo.
Oh, sarap dito.
12:30 tayo dumating, no?
Sarap magpahangin dito. Oh. Dinidevelop eh. Oh. Ang ganda na eh. Oh.
Oo.
Hindi pa natatapos.
Ganda ng road, no?
Panalo, di ba?
Oo.
Eh, isipin mo kalsada na yun, oh. Kitang-kita, oh. Ayun. Nang unang pagputok.
Ayun, ayun.
Tapos yung natabunan sa Warwins.
Ayun yung Mayon Planetarium, yung blue.
Oh, yan.
Yung blue na yan, kaninang kitang-kita doon sa ibaba.
Oh, yan. Yan naman yung planetarium.
Mga pagka tinuro mo, kala mo hindi mo mapupuntahan. Ayun, oh, kita yung kalahating pisngi ng ano, ni Mayon. Ayun lang siya, oh.
Mayon.
Oh.
Ayan.
Halos maituturo mo na siya, oh.
Lahar na yan eh. Ayun, oh.
Ayun, ayaw talaga magpakita eh.
Ayaw.
Ang damot naman. Ayaw magpakita. Ang lagi nagpapakita si Spider eh. <laughs> Shout out Spider Philippines.
Ay, spider.
Salamat sa mga apparels at helmet na naitutulong nyo sa mga siklista.
Oh.
Salamat, salamat Spider. Tingnan tayo pababa. Ito na yung reward.
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
So, dadayain mo na lang. Tuloy mo na kasi kailangan mo magbike lang.
Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, sarap magbike, Tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike, sarap, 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 sarap magbike.
Ay, isang beses lang. Sa likod niyan, kitang-kita mo na yung lugar na yun.
Ay, wala, lalong natakpan. Walang makita. Nileeg, wala. Oo nga, eh, kita ba?
Oo, yun lang. Hindi yung mayon.
Wala.
Yung ano lang, yung...
Talagang yung ano lang, pinakaliig.
Yun lang, oo. Sayang.
Ayan. Yun lang. Kita natin.
Wala, ayaw magpakita.
Ay, magpakita talaga. Ang hirap talagang tiyempuhan. Ayun siya, oh. Tatakpan, kahit leeg, wala. Hindi mo makita.
Wala.
Oh.
Yung rest house lang makikita.
Oh, yun, oh. Yung pinanggalingan natin, yung kulay blue na yun.
Yun. Yun nga, yung kulay blue.
Yung ano, yung Mayon Skyline. Ayan. So, tingnan natin yung bike natin. Yung long time body-body ni Boss Ricky, yung kanyang Cannondale. At yung ating Giant Revolt. Yung dalawang yan ang namasyal dito. Sky Drive-In. Ah, meron palang tulugan dyan, ha.